Ano naman? Palusong pa naman.
Kaya nga mabilis ang lakad natin eh, palusong eh. <laughs> Mamaya pa mabagal na ako. Di ba? Ta. Ito ma. Tingnan mo, napakalaking ano, akala mo munisipyo na.
Kaya nga.
<laughs>
Ano ba yan? Crematorium o
Kremat ano yan? Ang crematorium, alam ko yun eh. Alam ko, lagayan ng mga ano yan.
urn?
Urn, oo. Hmm.
Aba, nagdala na lang tayo ng ano, makakapagod nito.
Ng helmet?
Mm.
Ay, hindi tayo nakapag ano ng ano eh. Madami-dami din naman tao pa palang pumupunta dito. Ang lakad natin na yun, isang minuto pa lang. Isang minutong mahigit pa lang. Paglalakad. Diba? May mga pulis doon, no? Nakabantay. <laughs>
Ligtas.
Dami na nagawa, oh. Yan ang inuuna nila. Tingnan mo yung mga yan, oh? Meron man nakalagay ng mga ano. Diba? Nasaan yung mga ano dyan, yung dapat dyan, may mga division na, di ba?
Ano ba 'to, ay, ayun oh. Baka diyan yung atin. May alam nila na ano tawag dun.
Ayun, oh, meron na doon eh.
Pero meron ng mga nakaano, oh.
Kaya nga.
Ayun sa libing na pala doon. Dapat yan iniintindi yung ano,
Dami-dami na, ayun na eh. May mga, mga magagandang ano na eh. Yung malalaki sig- siguro yun dito. Doon, ina, hindi, inaayos na rin naman pala eh. Hmm.
Maliliit.
Masasabi na kung saan ka.
Maganda pa dun.
Ha?
Ayun pa. Saan ba yung kay
Nasa pinakadulo yun.
Yung ano,
Dito.
Hmm, nandito yun. Ayun. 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 Nasa pinakataas eh.
Wala na yung ano.